Hello everyone! So for today's video, syempre, alam niyo naman, napakaraming blessing na pumupunta at dumarating kay Daddy James. Kaya naman, mag-unboxing tayo guys ng nagpadala. So actually, pinick up ko lang ito mismo sa Jubel. So hindi ko na pangalanan kasi ayaw naman talaga nilang magpapangalan kung sino man po yung nagbigay sa akin. Ah, kasi nakita nila ako nagbabasketball, minsan nakaapak. So, binag binigyan nila ako talaga totally. Hindi lang isang sapatos guys. So, unboxing tayo ng sapatos. Dalawa. Tapos, syempre, niloloko nila ako kapag daw ako nag-live. Lagi daw isang damit yung suot ko. Minsan iba-ibang damit pero hindi siya, hindi siya quality. Number two, na kaya may comment-comment din sometimes doon sa mismong ano ko, dapat daw mag, mag-shades ako, mag-sunglass. Baka daw mas, mas pumugi ako doon. Pang-apat, syempre mahilig ako sombrero, hindi yan na nakakalimutan. So let's let's go! I-unboxing na natin to guys. Unahin natin is sapatos. Total, maglalaro tayo ngayong Friday. Ayan. Ano kaya to? So, syempre, thank you so much po sa nagbigay. Hindi na kita pangalanan. Sabi mo kasi wag nang i-broadcast to, pero unboxing ko para sa'yo. Ayan, oh, ayan. Hindi man ako sikat na vlogger. Pero yung mga kasamahan ko from True Friends Together, hindi po True Friends Together nagbigay nito ha. Marami lang po talaga True Friends Together na sumusuporta sa akin. Ayan. Charan! Ano kaya to? Uy, ano to? Sa mga nagtatanong, ano kayang sapatos to? Pero, tingnan natin yung size. Ay, malaki! Size forty-two. Mukhang hindi magkakasya sa akin. Pero to try ko. Prices is four hundred sixty riyal. So, nagkakahalaga to sa atin ng six thousand, seven thousand something. With quality, di ko alam kung original, I don't know. Made in Vietnam with barcode. Uh, <laughs> hindi ko na mabasa, maliit na mata ko. So ito yung una natin sapatos. Bango! Thank you so much. Ang bango. Kati karton, ang bango. So next, baka kasi sabihin nila kabaak lang. Eh mukhang hindi magkakasya to sa akin guys. Mukhang hindi magkakasya. I think ito ay Lianas. Kay Lianas yata to. Kasi nakita ko to, kay Lianas to eh. Yan. Lianas. Nike siya. Pero Lianas ito, parang Lianas thirty-four ang naka... Ano ba? thirty-four ba to?
Ayan na nakalagay, oh. Ba't iba? Ba't iba ang design? Tama ba yan? Parehas ba yan? O baka naman, ganito talaga yon? Kasi hindi ako... <laughs> Oh, siguro, gagano na siguro yun. Pero parehas sa size, ha? Ah, ito yun. Ganun lang talaga magpartner. Hmm, parehas naman. Okay. So, yan ang first unboxing natin. Next! Uy, kukunin natin to. Oh, next! Ay, sorry, sorry. Ayan, wait lang. Di ba, okay na? Kumusta?
Alin?
Kumusta naman sa trabaho? Okay, next! Ba't di ka sumama doon kanina? Sa kwan?
Ah, hindi.
Sa kainan. Okay, next guys. Pangalawa is, salamat pa rin sa nagbigay guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. O, ayan. Ano kaya to? Uy! With N B A Nike sock. Tapos sock lang pala. Price is, so, yung prices niya is thirty-nine real. Long sock pala to. Pang basketball goods. Sinama na rin. Hindi ko alam kung ano to. Uy! Jordan!
Ang galing.
Binigay nung kasama ko. Yung ano ko. Sizes forty-one. Ito, sakto to sa akin, forty-one. Jordan, Jordan siya. Ayan. Made in Vietnam. Price tag four eighty with the barcode B R thirty-nine C N two sixty point five U K seven Euro forty-one. Ayan. Size eight. Try natin. Eh! Maingaw na siya. Medyo umingaw siya. Next, unboxing. Hindi, hindi naman po ako nanghihingi. Kusa lang po nila nakita nagbabasketball ako nakaapak. Eh, nag-P M sa akin. Sponsoran daw niya ako ng basketball shoes. So, kita raw kami ng Jubel. So, nagpunta ako Jubel. Up, may kasama pa yang sombrero, original tech, W, one size first all. Prices, ninety-seven real. one hundred percent uh, polyester. Ayan. So, ito po, try natin. Boy, parang gumagawa po ako dito guys. Oh. Oh. Up.
Bagay ba? Bagay, bagay. Oh, ayan. Total mahilig ako sa sombrero. Maraming salamat. Pakabila. Oh, bagay din, bagay. So, yun. Sakto-sakto, oh. Oh, next. Unboxing. Dahil mas gusto nila pa akong pumogi, binilhan nila ako ng salamin. Hindi ko na tatanungin kung original o hindi original, pero nagpapasalamat ako dahil nakalagay dito is Ray-Ban with say, ano ito? Oh, ganda quality, oh. Off. Aba, pwede pang maka-, makapanaksak. May kutsilyo pa sa loob. Ay, loko, salamin na rin, oh. Aba. Aba, yung parang ako iinit ang katawan ko na rin pag ako may ganito. twenty-nine. Oh, ayan. Ah, try natin, ha. Wow! With quality. Guys, syempre may yung mga nagsasabi na palagi raw isa lang yung damit na sinusuot ko pag ako nagbablog. Eto, minsan nakahubad. So, ilagay na natin yan. Unboxing natin. Oh, good quality. Wow. Ay, try ko nga suotin. Total, nandito na naman kayo. Try ko lang suotin. Oh. With price, one hundred fifteen real. So, magkano yun sa atin? one eight. Maayos din ah. Pero siguro, sale to, kaya gano'n. Ang kapal! Grabe, ang tila. Hindi mo makikita yung
Lunes yata tayo, baka maganda na. Tapos lilipat na ulit sa bago. Ah, sa loob na, sa taas.
magulo sa opisina yung kanilang usapan. Hindi ko alam kung paano. Wow! <laughs> Wow! Magic! Transform! Yeah! So, masyado nang mahaba yung video natin. May isa pa tayong i-unbox. So, try natin yung balik. Woohoo! Grabe. Medium. Ano ang quality nito? Uy. fifty percent cotton. forty percent, forty-five percent polyester. five percent elastane. O kaya yun ang ibig sabihin. No? Wow, magandang pagkakagawa, oh.
Ba, siyang,
Ting tingnan raw Kuya Joel yung tela. Ang ganda ng tela.
Mm. ah, ba, siyang nagbigay sa inyo na.
Oh, bait. Eh, paano ito sa ano? Nag-basketball daw ako na nakasapatos, nakachinelas.
O, hindi ka na magkaano ngayon.
Eh, dalawa po nga binigay.
Ha?
Dalawa.
Dalawa?
Mag-asawa. Mag-asawa kasi sila. <laughs> Ayan, ito. Maganda to. Paborito ko to.
Ang ganda ng ano, malamig sa balat pero makapal, hindi siya. Wow! Very nice. Okay. Ah, pwede na. Pwede na isama sa vlog, oh. Pwede na, pwede na ako mag-vlog, oh. Ayan. Okay. Let's go! Pero well, bago ang lahat, ano natin gagawin guys? Ito yung impake na natin to. At so magpapasalamat lang po ako sa nagbigay ng blessing sa akin. Especially sa ating Panginoon Diyos na walang sawang binibigyan talaga ako ng blessing. At hindi po ako nilalayo sa mga mabubuting tao. Always po ako nakakakita at nakakasalamuha ng mabubuting tao. Siguro sa isang daang porsyento may mga sampung taong tao lang na masasama, pero ninety percent puro mabuti. Well, maraming salamat and thank you sa aking blessing. Maraming maraming salamat po at higit sa lahat, kayong mga nanonood, especially from T F T family na mga kapamilya ko dyan, especially from my relatives. Pasensya na talaga kasi ako talaga hindi naman nanghihingi, pero talagang kusa lang po talaga akong binibigyan ng blessing. So, wala po akong hinihingi, wala po akong pasaging, wala po ako ano. Talagang nakita lang nila na ganun, pero never ako nagbanggit ng mga ganyan. So, kusa po nila binigay. Ayaw ko talagang tanggapin, may pambili naman ako. Kaya lang, eh, blessing nga, sabi nga nila, biyaya, hindi naman kailangan tanggihan, baka mabusong tayo dyan. So, yun lang guys, maraming salamat and God bless you all.